So ito mga ka-farmers, yung ating teepee na nagawa. So dalawang piraso lang ito. At ngayon ko lang natapos, matagal ko lang natapos yung isa at yung frame nitong isa, pero ngayon lang nalagyan ng kawayan. So ito yung mga kawayan na ginamit natin is tuyong-tuyo na talaga. So hindi na siya magbe-bend. So sa inyo na nagtatanong kung anong sukat nito na teepee, dahil ang ginamit natin dito is yung angle bar. At saka gumamit tayo ng rebar o kabilya. Yan. So ang size nito mga ka-farmer, so ang sukat ng ating angle bar ay 100 cm. So hinati ko lang ito, yung isang taas ng angle bar, kung bibili ka, nasa mga 600 cm yung isang buong bakal ng angle bar. So itatanong nyo mga ka-farmers kung yung sukat natin dito is bakit 100 cm yung ginamit natin. So ito kasi yung explanation niyan mga ka-farmers. So sinukat ko yung isang angle bar, yung isang pahaba. So ang sukat nun is nasa mga 600 cm. So ang ideya ko ay para walang sayang na bakal ay hinati ko ito sa anim. So nasa mga 100 cm yung pahaba nitong ating teepee na ginawa. So sa isang angle bar, makakaputol tayo ng anim na piraso na angle bar na tigwa 100 cm. So ang magagamit lang natin sa isang teepee na paggawa nito is 400 cm yung dito. So apat na tig 100 cm na angle bar na gagamitin natin dyan. So meron pang dalawang natitira, at kung bibili tayo ng dalawang angle bar na yung pahaba, kung bibili tayo ng angle bar na dalawang piraso, so makakagawa na tayo ng tatlong teepee nun. So ito sa akin, dalawa pa lang yung nagawa ko at meron pang natitira ay gagawa pa ako at tatapusin ko pa yung pangatlong ganito. So sa susunod na mga araw ko na gagawin yun dahil hapon na. So ito, tapos na. Yun ang explanation natin kung gaano kataas yung mahigit 3 feet. So 100 cm yung tindig ng ating teepee. So tamang-tama ito yung size na kalamitan na teepee na ginagamit ng para sa mga manok panabong. So yan mga ka-farmers, ang nagamit natin dito ay yung apat na tig 100 cm. So isa, dalawa at dalawa din doon sa kabila. Tapos ito, rebar na 2 feet yung haba doon patungo. At saka tatlo lang na piraso yung angle bar, yung rebar or kabilya na ginamit natin. So isa dito, dalawa, At saka yung pangatlo nandyan sa gitna. So para hindi groggy yung ating teepee. So ang kagandahan dito mga ka-farmers, dahil hindi naman gaanong mabigat itong teepee na ito, ay pwede lang nating i-transfer kung saan natin gusto. At napakadali ring i-kabit yung kahoy dyan. Nilagyan na natin ng alambre. So matibay na yan, hindi na yan mahuhulog yung dapuan ng mga manok natin. So kung sa init man lang, hindi na sila maiinitan nito dahil ito yung magiging shade nila. Kung sa ulan naman, hindi masyadong mababasa yung mga manok, at least nakakasilong sila. So ayan. So good to go na ito, pwede na itong gamitin. So pininturahan ko na rin ito para yung bakal natin hindi kalawangin. Alright.